Pinanukala naman ni Senator Antonio Trillanes na kumpiskahin ng gobyerno at gawing drug treatment facility ang umano'y hacienda ni dating Vice Presidente Jejomar Binay sa Batangas. Ayon naman sa isang political analyst, mahirap gawin ito dahil hindi pa napapatunayan na pag-aari nga ito ng dating Vice Presidente at dadaan pa sa maraming proseso. Ito ang balita ni Bryan De Paz.
Gamitin na lamang na drug treatment facility ang umano'y tatlong daan at limampung ektaryang lupain o ang tinaguriang hacienda umano ni dating Vice President Jejomar Binay sa Batangas. Ito ang suhestyon ni Senador Antonio Trillanes the fourth. Ngunit ayon sa ilang eksperto, malabong magawa ito. Ayon sa political analyst na si Mon Casiple, hindi pa rin napatutunayan kung pag-aari nga ito ni Binay at kung ito ba talaga ay ill-gotten wealth. Nakikita ni Casiple na mas epektibo ang community at family-based rehabilitation. Sinabi ni Casiple ang mga kailangang dalhin sa rehabilitation center ay ang mga lulong na sa ipinagbabawal na gamot. Ayon naman kay Public Attorney's Office Chief Persida Acosta, kung kulang sa rehabilitation centers, nariyan ang kani-kanilang pamilya na maaaring pumatnubay sa mga drug dependent.
Hindi naman sequestered property ng government yun eh. So ang punto doon, in the meantime, yung self-rehab, ang mga pami-pamilya, bara-barangay, gawin ng yung tamang pagpapabagong buhay sa ating mga kababayang kawawa dahil biktima po sila ng droga.
Para naman kay dating D I L G Secretary Rafael Alunan, kailangan ng public-private partnership upang madagdagan ang mga rehabilitation center sa bansa.
It will require a public-private partnership, no? Uh, kasi if there are uh, millions of drug users, eh, ilan lang yung ating mga drug rehab centers, both public and private, kukonti. And then in the meantime, uh, we have a lot of jobless uh, uh, people who graduated from the from medical schools, no? We can mobilize them and deploy them sa mga uh, drug rehab centers na nandyan na at itatayo pa.
Ayon kay Alunan, habang nagtatayo pa ng karagdagang rehab centers ay maaaring gamitin muna ang mga public at private hospital. Samantala, sa kasalukuyan ay isinusulong na ni Senador Vicente Sotto the third ang panukalang batas upang saklawin ng Philippine Health Insurance Corporation beneficiaries ang mga drug dependent sa bansa at kikilalanin ang rehabilitation centers bilang health institutions. Ito ay kung mismong ang drug dependents ang magkukusang loob na magpagamot o magpa-rehabilitate sa isang accredited health provider. Kung maisabatas, inaasahang makakatulong ito upang ma-rehabilitate ang libo-libong drug dependent na sumuko sa pamahalaan. Bryan De Paz, U N T V News and Rescue, Senate.